Good morning mga idol.
Idol, oh. Good morning, good morning.
Ito si Ayayay. May pinapakuryente si Uncle Akoy. Ito nga pala ay isang fish pan, maliit lang.
Pan. Wa tayong pang ano, pang berang.
Oo. Pinapahuli niya itong kanilang isda. O sana may laman pa ito. Kasi dati linagyan ng mga tilapia ito eh. Ay nga pala yung may-ari guys, ayan si Uncle Akoy.
Wala yata, idol, ah.
Oh, wala. Matagal-tagal na rin tayong walang upload sa ating YouTube channel mga kabisayang Kap.
Tayong upload, idol, eh.
Uy, parang may gumalaw dun ah.
Wala yata ka na dito, idol, ah.
Wala, wala daw. Oh, ganda ng area dito kasi running water siya. Galing dun sa taas.
Para may bumubula, idol, ah.
Bumubula.
You know.
Saan? Uy, meron yan. Oh, yun. Ano yun? Yun.
Oo nga.
Ha? Tinga.
Maliit na galaw, idol.
Hindi itong galaw, no? Kapain nga natin.
Baka may kumapit na linta dyan sa kamay mo, idol.
Baka may linta ito, idol.
Ano yan?
Wala, ayaw ko.
Takot pa naman ako sa ano, idol.
Alisin mo na yung tsinelas mo, idol. Sa gitna, gitnain mo kaya?
Eh, di alam, baka may igat, idol.
Oh, igat ang hinahanap ni Ayayay.
Kaya linta dito, idol.
Wala. Takot sa linta si Ayayay. Dati kasi maraming tilapia dyan eh. Kung naalala niyo po yung dinala ng papa ko dyan. May kabayo pa rito. Anong balita, idol? Meron pa?
Parang madalang na yata tilapia dito, idol.
Guys, kasama ko yung tito ko, Uncle Bimbo. Galing pa ng Saudi yan.
Bait niya na, idol.
Ay, andito! Dito!
Ha?
Andito! Malaki!
Nakita mo, idol?
Gitnain mo konti. Uyun oh! Uyun oh! Uyun, dalawa! Asan na? Huli ba? Huli? Huli kaya yan, ayayay.
Aba, hindi na marunong kumapa si Ayayay ngayon, no? Wala na. Iniwanan ka na, idol.
Parang wala na yata. Ay,
Oh. Nawala. Nawala na, idol.
wala na ito, di na ako biyasa.
Gitnain mo ng konti.
Uy, malalim.
Mababaw lang yan.
Ha?
Mababaw lang yan.
Wala lang.
Hindi ka nasanay, idol, no? Wala na yung idol natin. Hindi nasanay sa ano. Oh, aba. May pa-action-action ka pa dyan, ayayaya.
Wala.
Oh. Yan, oh, shoutout nga pala natin ang ating masugid na tagapagsubaybay sa ating YouTube channel, kay lalo na kay Trong Wang Gia from Vietnam. Uy, tilapia, ayayay.
Ito lang.
Oh, naka 2 points na to. Laki, oh, lapad, oh. May pangihaw na si idol. Guys, napakaliit na area lang yan, pero kahit paano may tilapia pa yan.
Zero. Pagbuwala yan ay. Ito. Nasa gitna.
Guys, ang aking utol, oh. Oop! Ba? Ayun, ayun, idol, ayun. Ayun, oh. Mababaw lang yan. Alright. 3 points. Meron na rin dito. Oh. May pang-ihaw na. Cool, no? Pang-ihaw. Pwede pang kinilaw din yan. Pitik-pitik lang, idol, para ano.
Nga.
Oh, hindi sila mabigla.
Wala. Tatlo lang yata.
Meron yan. Ayun. Ha, meron yan.
Tatlo lang yata yung ano dito eh.
Oh.
Gitna.
Nasa gitna eh. Maalon eh. Baba ba? Sine-check niya pala yung binti niya kung may nakapatong na ano.
Nahuli linta.
Linta. Ayun ay, idol. Laki. Ay, lumutang na oh. Oh. Tiyan mo dito, idol. Yun oh. Uhu. Lapad na.
May pang-ihaw na oh. Okay. Oh, saglit lang, buhay na naman sila oh. Natin si Idol dito kung huhuli pa ba. Pero tilapia lang yung laman niya, no?
Bumubula na yan.
Yun nga, ano nga yan? Bumabaon yan na isda. Oh.
Pinayata ko na yan. Pinayata ko na.
Paikot-ikot lang yan sila dyan. Kasi wala silang ibang malabasan eh. Ayun, may umalo na. Ha?
Ha?
No, nabuhay. Kumakapa si Idol. Ano kayang kinakapa niyan? Mukhang wala.
Idol.
Oh, yun. Ayun. Ay, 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 ay. Rekta mo. Uy, dalawa.
Ayun sa idol oh.
Ha? Dalawa yun ah.
Oo, oh, ito yung isa, huli dito.
O sige. Kaya na yan. Oh.
Meron pa dito eh.
Baka lumusot ka dyan, Kol.
Bago lang yun, hanggang loob ng gira.
Oh, nabuhay pa. Oh, mahina yata yung ano mo, idol ah. Pumipigil ba? Aba, aba, aba. Nabubuhay. Ayun. Alright. Oh, mga good size na rin ah. Meron pa yan dyan eh. Dalawa nga yun eh. Ayun po, pasintabi po sa mga ano kasi pispan naman po ito. Pispan ng tito ko. Pinapakuha niya lang po yung mga tilapia dyan. Alright. Dami na oh.
May na pumigil na mga idol ah.
Na?
Hindi na pumigil.
Wala, hindi mo lang alam. Ayun oh. Parang may umuntog dyan ah.
Guys, yung tito ko yung may-ari.
Nawawala oh.
Nagpabaga na. Balikin mo uli yun dito kaya.
Nawawala. Hindi, nawawala eh.
Pitik-pitik lang kasi.
Wala oh. Wala. Ayaw ano. Wala.
Ayaw mandar.
Wala ayaw. Ayaw mandar.
Diyan na yun, no? Kanina. Ayun, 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 ayun.
Ano, mahangin.
Ang sexy ng huhuli ng isda nito, idol, oh.
Maraming mga bungo. Wala.
Na isda nga yan.
Kabila naman, wala na dun.
Hindi kaya mo nang abutin yata yan eh. Hindi ba kayang abutin ng stick? Ayun oh. Ay ba? Wala, sinibatan ka na idol ah. Nawala idol. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Huli kaya yun? Ayun pa. Ayun oh. Dami pa pala. Wala, hindi nakapa ni idol oh. Ay, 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 nasa ibabaw lang. Dito, dito, dito. Diyan oh. Diyan. So, ayan, yan, yan, diyan. Sa may stick na yan. Sa ibabaw lang, nakapaibabaw lang. Banda rito. Diyan. Ah, wala, hindi na nakapa.
Parang nabuhay ulit eh.
Hindi. Lumitaw nung inano mo eh.
Nawala yun dun oh, yung malaki. Wala yung malaki.
Sayang.
Parang di na yata ako marunong ah.
Hindi na nga siguro. Wala na, hindi na raw marunong idol natin ah. Matagal-tagal kasi yung bakasyon ni Ayayay. Ah, hindi na kami napagkiwit.
Wala na, hindi na tayo napagkita idol. Ganda ng ano ko idol oh, cuties.
Ganda ng cutex, no? Ay, linta, linta. <laughs> <laughs> Nanginig ka, idol ah. Dito kasi guys, maraming linta dito. Lalo na mabundok na area. Oh, yun oh. Oh, yun oh. Dalawa. Dalawa yun ah.
Bubuhay.
Aba.
Malaki.
Uy, malaki nga. Yun oh.
Bubuhay, idol. Doon, idol, nabubuhay.
Dami na. Yun oh. Pwedeng pangkilaw yan.
Bumubula dito ah. Kulabugin ko nga, papuntahin ko.
O yun oh.
Papuntahin natin yung idol.
Marami pa.
Puntahin natin doon, idol. Puntahin natin doon sa ano.
Pero maganda niyan, ilislis mo kaya yung kangkong no.
Ha?
Ilislis mo.
Wala dito, idol. Biscuit natin.
Oh, hindi mo nakita. Nandun oh. Yan oh, nandyan oh, sa stick. Ayun oh, ayun lumitaw. Ayun oh. Lapad oh.
Ay.
Wala. Mahina ka na talaga sa ano, idol ah.
Mga idol.
Oh, puting-puti ah.
Ha? Ano na yata eh, tagulan eh. Puntahin natin dyan, idol.
Ayun oh, ayun sa gilid. Sa gilid. Ayun, ayun, ayun. Bah, dami yata. Oh, ya ba? Nagulat pa.
Nanununok, idol.
Oh, nanununok. <laughs> Kunin natin. Ya. Marami na.
Sarap iniyaw niya, idol.
Uy, yun pa oh. Iba pala yung tilapia rito, nagliliparan ah. Ayun pa oh. Ayun, ayun pa, sa stick. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Dami pa.
Tirhan mo kaya ng ano idol para may balikan pa tayo dyan.
Ha?
No?
Yung?
Kuhaan ba tanan? Dami nun idol. Hindi mo nahuli. Ayun oh. Ayun. Ay, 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 dito. Ay, ay, ay. Sa kangkong. Wala, mahina na yung idol natin. Ayun oh.
Ng ano nga idol eh.
Wala.
Natunok ako idol eh. Natunok ako. Ano pa ako idol? Natunok ako.
<clears throat> Natunok daw. Hop.
Ay, nandito na idol, oh. Nandito na idol. Nandito na idol.
Pitik-pitik lang.
Dito?
Oh.
Parang dito.
Ayun oh, dalawa. Ay. Wala na, mahina ka na idol. Oh. Yun oh. Dalawa yun ah.
Ha?
Dalawa.
Ano idol? Busin na natin.
Wag, magtira ka para may balikan tayo. Yun, yun, yun. Ay.
Yan. Cellphone na tol. Padula ko to dito.
Tuloy. Okay.
Malo na wala.
Yeah. <clears throat> Mamaya pala mga kabisayang Kap, magkakatay kami ng pato. Bibi, ayun oh. Kakatay kami ng dalawa. Sa utol ko po yan. Siyempre hindi mawawala yan. Ito, coconut wine, tuba. May mga sausawan pa. Ikuan tol. Tol. Ibak.
Yun o. Ay, idol oh. Video mo yun eh.
Yun oh. Mamaya naman idol no.
Alang, papunta muna ako doon, idol.
Para sige. Marami pang tira yan. Okay, puno na to oh. Ito pa. Ayun, ayun, malaki idol. Ayun. Ayun, dalawa, dalawa.
Lakas ng buhay, idol.
Di mo paganahin yung ano mo ah. Tawag nito.
Ano?
Yung salap mo. Ay. Lalong nawawala idol ah. Yun.
<laughs>
Hindi marunong gumamit ng salap si ay ay ay. Ayos na muna idol. Ihaw na muna natin to.
Ah, wala.
No? Sige, mamaya naman. Para may balikan tayo dyan.
Level ko, idol. Nandun pa lang.
Oh. Sige.